Dila ko si ano, paring Baldo.
Mm.
Doon.
Mm.
Gagamutin yung anak natin.
Tapos, ah,
Ano ba yan?
sarap ba?
Ah, sa, sarap nga eh.
Ah, sarap.
<laughs> Kikil.
Paborito kong tinapay ah.
Kikiliti ako eh.
Bumili ka ah.
Mm.
Ha?
Oo.
Yung may palaman.
Mm, oo, oo, ma, ma. Yung anak mo.
Hindi kakalimutan ah.
Mm, oo. Basang gising ka na nakong. Ah.
Yung tinapay.
<coughs> Oo, mamaya bibili ako. Ano ba? Hindi ko mainom-inom tong kape ko, mal. Ano ba yon?
Kap, eh, yung tinapay nga. Bili ka ng tinapay. Mamaya. May palaman.
Oo.
Huwag kakalimutan ah.
Mm.
Sarap ng hilot. Sarap ng hilot.
Oo, masarap. Kaso, mahal ko na, hindi ko mainom-inom tong kape ko. Malamig na. <laughs> Diyos ko naman. Mm.
Masarap pa.
Mm.